Bakit nga ba naging bayani si Ninoy Aquino? Yan ang kinaguguluhan ng mga nakakarami. At ngayon yan ang ating pag-usapan. Si Ninoy Aquino ay kilalang kritiko ng diktadurya ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior Sa kanyang panunungkulan, nagsikap siyang ipaglaban ang demokratikong prinsipyo at kalayaan ng mamamayan. Ipinanganak siya noong November twenty-seven, nineteen thirty-two. Noong nineteen sixty-one naging gobernador si Ninoy sa Tarlac at noong nineteen sixty-six, naging Secretary General siya ng Liberal Party. Noong nineteen sixty-seven naging senador si Ninoy at naging mahusay na senador. Sa unang taon niya bilang senador ay unti-unti siya naging kritiko sa administrasyon ni Ferdinand Marcos Senior Naging pambato si Ninoy sa kanyang Partido Liberal at siya ang napuswa ng kanyang mga kapartido na tumakbo bilang presidente sa nineteen seventy-three presidential election. Ngunit naging hadlang ito sa mga plano ni Marcos, kaya noong nineteen seventy-two, agad idineklara ni Marcos ang batas militar, na nagdulot ng pagsuspend ng ilang mga karapatan at kalayaan sa bansa at ipagliban ang eleksyon. Si Ninoy ay isa sa mga lider ng oposisyon na nagtutol sa patakarang ito.
Wow.
Agad ipinaaresto ni Marcos si Ninoy, iniharap sa kanya ang iba't ibang mga paratang kabilang na ang rebelyon at pagtatangka sa buhay ng Pangulo. Ikinulong si Ninoy sa Fort Bonifacio. Makalipas ang pitong taon at pitong buwan pagkakulong ni Ninoy, nagkasakit si Ninoy sa puso, at pinayagan ni Marcos lumabas ng bansa si Ninoy upang magpagamot sa United States. Noong August twenty-one, nineteen eighty-three, nagdesisyon si Ninoy na bumalik sa Pilipinas para ipagpatuloy ang kanyang nasimulan sa pagnanasang maglingkod sa bayan at sambayanang Pilipino. Subalit sa kanyang pagbabalik ay hindi na niya naisakatuparan ang kanyang mga adhikain sapagkat habang binabaybay ang tarmac ng Manila International Airport, na ngayon ay Ninoy Aquino International Airport, si Ninoy Aquino ay binaril at napatay. Ang kanyang kamatayan ay nagbigay daan sa mas matinding galit ng mamamayan at nag-udyok sa mas maraming tao na sumali sa kilusang naglalayong ibalik ang demokrasya. Ang pagkamatay ni Ninoy Aquino ay nagbigay inspirasyon sa EDSA People Power Revolution noong nineteen eighty-six na pinangunahan ng kanyang asawa na si Corazon Aquino, kung saan nagtagumpay siya at ang mamamayan sa pagsusulong ng demokrasya at pagpapatalsik kay Ferdinand Marcos Senior Dahil sa kanyang sakripisyo para sa kalayaan at demokrasya, si Ninoy Aquino Junior ay itinuturing na bayani at ang kanyang pagmumula ay ginugol para sa kapakanan ng sambayanang Pilipino. Tuwing August twenty-one, ginugunita ang Ninoy Aquino Day at walang pasok sa mga paaralan at walang trabaho sa mga manggagawa, bilang pagpupugay sa pagkamatay ni Ninoy Aquino noong August twenty-one, nineteen eighty-three. Sa ngayon kakaunti na lang ang naniniwala at kumikilala kay Ninoy bilang isang bayani dahil sa politika. Maaaring sa pagdating pa ng mga araw pati si Jose Rizal ay mapupulitika rin at mapalitan rin bilang pambansang bayani.
Kayo na ang bahalang mag-isip kung anong ibig kong sabihin. At dyan nagtatapos ang ating video at maraming salamat sa panunood.